Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako para magbigay ng isang paksa na tiyak magugustuhan nyo. Pero bago tayo magsimula, may ikukwento ako sa inyo. Si Lisa at si Marco ay 5 taon ng mag-asawa. Sa simula, puno ng saya at lambingan ang kanilang pagsasama. Pero nitong mga huling buwan, napansin ni Marco na parati na lang nagmamaktol si Lisa. Parang may distansya na sa pagitan nila at hindi na rin kasing init ang kanilang samahan tulad ng dati. Hindi alam ni Marco, isa sa mga dahilan ay sa tuwing sila ay nagiging malapit, hindi nakakamtan ni Lisa ang sukdulang kaligayahan na matagal na niyang hinahangad. Dahil dito, unti-unti siyang nanlalamig kahit mahal na mahal pa rin niya ang asawa niya. Kaya sa video na ito, aalamin natin ang 10 dahilan kung bakit may mga kababaihan na hirap marating ang rurok ng saya sa oras ng lambingan at kung ano ang pwedeng gawin ng mga kalalakihan para muling mapaligaya ang kanilang mahal. Nahihiya o takot magsabi ng gusto at ayaw. Gagawin ng lalaki. Magtanong ng mahinahon, makinig, at huwag maging mapanghusga. Hindi nabibigyan ng sapat na oras ang babae para maramdaman ang tamang emosyon at sensasyon. Gagawin ng lalaki. Maglaan ng oras sa unti-unting pagpapainit ng damdamin. Kapag puno ng iniisip, nawawala ang focus at gana. Gagawin ng lalaki. Magbigay muna ng relaxation, masahe, haplos, o simpleng yakap. Mahirap mag-enjoy kapag may hindi pa kaunawaan. Gagawin ng lalaki, ayusin muna ang emosyonal na alitan bago ang oras ng lambingan. Hindi natatamaan ang mga parte ng katawan na nakakapagpasaya sa kanya. Mga sensitibong bahagi, tenga, batok, likod, balikat, kamay, hita at gilid ng baywang. Gagawin ng lalaki, maglaan ng oras sa banayad na paghaplos at halik sa mga bahaging ito. Kailangan ng babae ang emosyonal na katiyakan bago maging bukas sa pisikal na koneksyon. Gagawin ng lalaki, sabayan ng matatamis na salita at yakap. Nawawala ang kumpiyansa sa sarili kapag naisip na hindi siya kaakit-akit. Gagawin ng lalaki, paulit-ulit na iparamdam at sabihin na maganda siya sa paningin mo. Kapag pare-pareho ang approach, maaaring mawala ng excitement. Gagawin ng lalaki, maging malikhain at mag-eksperimento sa ligtas at banayad na paraan. Hindi handa ang isip at katawan ng babae. Gagawin ng lalaki, piliin ang oras na siya ay masaya at relax. Kapag minadali, hindi ganap na naihahanda ang katawan para sa kasunod na sensasyon. Gagawin ng lalaki, maglaan ng mahabang oras sa pagbibigay atensyon sa emosyon at banayad na haplos. Kung minsan, gaya ng sitwasyon ni Lisa at Marco, hindi ibig sabihin na nawala ang pagmamahalan kapag nanlalamig ang isa. Minsan, kailangan lang mas maunawaan ang isa't isa, sa emosyon, sa katawan, at sa puso. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like, i-share at mag-subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa mas matibay na relasyon.